Relax lang bata, mamamatay ka rin.
Yan yung isa sa mga wisdom na shinare ng isang kaibigan natin na 86 years old na. Pero bago yan, magalmusal muna tayo sa dagat. Let's go!
Gagawa tayo ngayon ng pancakes. So yan, finally, finally, happy happy ako kasi sa wakas ay magagamit na namin yung aming camping gear. Kasi few days ago ay pumunta kami sa bundok para gamitin ito pero hindi namin nagamit. So today, kasama ko si Rambo Ruiz na love na love na love ko. Hi! Pancakes, pancakes. Konti lang. Konti lang siguro.
Dito tayo sa tabing kalsada. Sa harapan natin ito.
Kumukulo na! Woo! Legit! <laughs>
While enjoying ang breakfast sa tahimik na spot na to ay sumagi sa aming isipan na dumaan sa ilang mga literal old friends. Naisip namin ang idea na siguro okay din na yayain namin sila na magkape. Kaya after a few while ay naggayak na rin kami. Itong hindi gaano kahabaan pero malawak na Bulanos-Sulvec Road dito sa Narvacan ang isa sa pinakamagandang kalsada dito sa Ilocos Sur. At least for us. Dito kami noon naglo-longboard any time of the day, kahit tirik ang araw.
Eh, nakatali ka po, Chi. Bawal pumasyal.
Katali ito, Pichi. Hali kayo, hali kayo.
Bawal. Hello po, kumusta kayo?
Ang malaking percentage ng friends namin dito ay mga older people. And we're not complaining. They are some of the kindest and caring people among our circle. Plus, we get to learn so much from them. Minsan kong narinig na the older one gets, the more invisible one becomes. Sad, no? And although I am finding it true, I am hoping na hindi ito magiging totoo para sa mga older people na kakilala namin. Because we're here and we see them.
Tapos naman po kayo. Hindi siya na lang bahala mag-edit.
Ang dami nakabitin, oh, maliliit, oh.
Ah, yun, may laman na oh.
<laughs> Ito naman yung ano, granada. Malaki ang bunga niyan eh.
Pwede itong kainin?
Hindi pa yan, bulaklak pa lang yan.
Ah, bulaklak. May nakita po akong ganyan. Abot sa lupa.
Ba?
Huh.
Ay, di puntahan natin, eh, na, di lakay, baka mamaya alis na yun eh.
Hi, Tay!
Si Joanna.
Ada pandesal mo, Tay?
Ah, kain na tayo, Manong. Nakaluto ka na.
Ay, opo. <laughs> Kumusta kayo, Tay?
Yung bahay ni tatay, oh. Malapit sa tabing dagat.
Oo, yung aso niya. Klaseng lutuan yan. May laman ba yan?
Mayroon.
Naboy.
Ah, pwede na.
<laughs>
Sa edad mo na yan, Tay, 86, meron ka bang nung mas bata ka pa ay masyado mong binibigyan ng atensyon, ng enerhiya, pero ngayon na matanda ka na, na-realize mo parang hindi pala dapat ganun?
Oh, 86 years old.
Meron. Yung kwan, habang tumatanda ako, nare-realize ko na yung mainit ang ulo ko nung araw, unti-unti nawawala yan. Kaya ngayon, kung meron man ako mga apo na naging salbahe o kung kaibigan na naging salbahe, baliwala na sa akin yun.
Bakit sa tingin mo nagbago yung tingin mo na ganyan?
Eh, una-una, aywan ko, right or wrong ang aking kwan, ano?
Sige po.
Yung isang paa ko, malapit na sa hukay, magagalit pa ako sa iyo. Yun na sa akin.
Apo.
Kung magalit man ako, halimbawa, pinababayaan ko na lang. Hindi tulad nung araw na sisitahin ko ng kaming dalawa lang.
Mm.
Pero most of the time, siyempre bata ka, kahit na hindi tama, gagawin mo.
Mm.
Dahil yan ang impulse eh.
Mm. May ganun.
Na-realize ko na hindi tama. Yun na sa akin. Habang tumatanda ako, lalo akong naging pasensyoso.
Ito ang isang example ng mga maraming bagay na we get to learn from old folks na kapag inunawa natin ay for sure maapektuhan ang perception natin sa buhay. Sa edad mo na yan, Tay, kunwari, masasalubong mo yung batang, mamimit niya yung batang siya.
Batang siya.
Oo, mayabang.
Anong sasabihin mo sa kanya, Tay?
Relax lang bata.
Mm.
Mamamatay ka rin.
Ay, grabe.
<laughs> Relax lang.
<laughs> Dun din ang ending mo.
Hindi, oo, hindi talaga pagka actually kasi ang actuation mo, pagka ikaw ay bata, the first reaction mo ay para tama lahat.
<laughs>
Mhm.
Hindi mo iniisip kung anong consequences eh.
Mm. Kasi parang forever young, ganun.
Oo, forever yung pakiramdam mo.
Mm.
Salamat. Dalawin ninyo ako pirmi habang buhay pa ako.
<laughs> Alright, baka sign na ito for you na magbigay din ng time sa old folks na malapit sa puso mo. Cheers!